For today's video diay guys, kay mag-unboxing diay ko aning akong na-order guys sa Sammy G. Kuan diay ni siya guys, pangpa-curve daw kuno ni sa atong hawak, charot. Kay kaning murag ni dako-dako na ta ani guys. So kinahanglan gyud ta magsuot ani. So nag-order diay ko guys, kani barato ra gyud ni siya. Charot, barato. Kuan diay akong palit ani guys, ah, one thousand two hundred fourteen. Kay pero nindot man gyud ni siya guys, kay kung palit kag barato pareha atong tag five hundred unya duha ka tag, tag five hundred nya duha unya dili man sad siya nindot, dili sulit ang imong pagpalit, so useless ra pud siya guys. So mao na siya ang logo ni Sammy G guys. So buot pasabot original gyud na siya guys, sa live gyud ko ana niya nga nag-order. So kung gusto mo og kuan guys, mag-order niya kuan didto mo sa ilahang live kung gusto mo mag-order ani. Kay para sure jud mo nga legit gyud ang inyong na-order. So mao na siya guys ang ilalom niya. Mao na siya ang magkuan nga magsingot bitaw ang inyong ang inyong lawas pag magsuot mo ani.
Mao ni siya guys ang kuan
Mao na siya ang mo, mao na siya ang magkuan guys, mo, mo pilit siya na.
kuan bitaw siya, dikit bitaw siya diri. Ah, so nagsugod na siya og pawis dayon kay mao ni siya ang kuan guys, pampapawis gyud ni siya guys.
Ambot siya pangalan na sa inyo guys, basta mao na siya.
Pampatinanggal. Ah. So ano. Pila ra ka seconds guys gipawisan nako. So ano na siya guys, di na ako ipakita guys kay makita atong dako nga tiyan, charot. So naa siya double double siya guys. Ano siya ang kuha niya. Tapos kita ba? Oh. Idikit nato ni siya diri. Original ni siya guys. Gikan ni kay Sammy G. Dayon double na to. Kanindot na niya kay double siya. I-form gyud mo ang lawas ba. Ah. Tapos ikas. Mo ni siya ang panglas yata. Yan, sa gitna na lang nimo siya ibutang. Ana, so mo na siya guys. Ah, di ba? Siya sige mo gamit. <laughs> Mag-jogging or bisag suoton nimo sa gawas guys, pwede mag-jogging ka or dito mag uh, pang-adlaw-adlaw nimo nga buhat, pwede nimo na siya isuot kay para sington ka. Mm, mag-walking ka sa gawas or moadto ka asa ka moadto, grocery, pwede mo siya isuoton para habang kumikilos ka sa araw-araw or nakahiga, pinapawisan ka. So, ganito lang siya guys.
Oh, di ba? Uy, dara akong tiyan guys, dako pa. <laughs> Mas dako jud na guys pag wala ni siya. So nindot siya. Di ba? Nice siya, nice ara oh. Sammy G. Thank you for watching. Abangan ang next video kung payat ba gyud siya. Pero nindot gyud siya oy. Kaysa atong mga dati na ko nga ginapang palit kay damar na pag ihuot nimo siya, mulukot siya diri dapit. Pero kani siya dili siya mulukot. Kaso lang daghan gid siya pangkuan nimo sapaw-sapaw. So kani siya diretso gid ni siya sa imong panit kay para mag singot ni siya oh kani. Mm, importante jud na siya sa imong kuan, mag-touch siya diri. <clears throat> Chut chut chut. Ana-ana dayon. <laughs> One, two, three, four. <laughs> Thank you for watching.